Martin Place. <laughs> Oh, ayan oh, si Uncle Sikyo. <laughs> Nagpuposing. Martin Place, dito ang bagong place ng pinsan ko. Dito sila nag-move from Watermark. Martin Place. Ganda ah. Ayan si pinsan. Oh, kasano ko maibagada nga mas dito na, na may may mo tayo mi dito ayan ti dalan ti lugan.
Diyan. At dati ko dito, dati ko lang ito, eh, grabe na.
Ket uray ket iji kanyami mo. Ikot. Ay, kaya lang ate gamin ti car park yun eh. Ayan. For the inside. Wow, mas maganda ang ano nyo, door nyo.
Oh, dapat pagtutukan.
Sliding. Oh, kung gusto mong matulog, dyan ka lang mahiga. Martin Place. Sana dito rin mag, ano, tumingin sila amo ng lilipatan namin. Papanan tagarot pagtambayan. Ayan natin swimming pool yo. Itutour daw niya ako dito sa bago nilang house. Second floor. Ayan, tikwa. Sana all may upuan dito sa harapan ng lift.
First floor. Punta kami sa may swimming pool nila. Where is it? Oh. Mas maganda yata dito sa inyo. Oh, dito si ate nagtatambay. <laughs> Na?
Datang ti pagbarber ko.
Ate lang si swimming pool yun.
Ano, dati pa ni
Mm.
Kita lang ti barbecue.
Mayat mata. See? Swimming pool here in Martin Place. Mga halaman. Ito na naman yung mga nakikita sa may bundok, sa may pool, sa mga bandang matubig. Just like the five fingers. Oh, ayan, mga gabi. Oh, tignan nyo. Pinapakain natin sa baboy. Halaman nila dito. Ito parang yung sampagita. Oh, bulaklak. Oh, dito pala. May tambayan pala sila, sila dito. Ayan yung swimming here. We can tambay-tambay here. Ayan, barbecue pit. Hmm. Only here in Martin Place.
Taga
Ayan si Pinsan. Ayan, oh, may mga nag-ano doon. May mga nagdi-dinner.
Namo lang ti guard house.
Ayan si guard house niya.
Ay, makaworkout gayam ka pagayam niya. I-wave mo lang ay kasi yan. Amo nga i-prepare.
Oh. Kat ikas di mo lang, i-touch lang adye, kas di mo lang ijayan mo.
Ku akui kau selalu menemani di saat ku.